Hello everyone. Hello po sa aking followers sa TikTok, subscribers ko sa YouTube tsaka sa Facebook. Humingi po ako ng tulong kasi nabalian po yung nanay ko sa balakang or hips. Kailangan ng operation niya po. So medyo kapos po ako ngayon. Sana po may makatulong. Yung mga vloggers po dyan na malalaki na po yung sahod like kay Ma'am Ivana Alawi, kay Kuya Boy Tapang, Sir Raffy Tulfo. Sana po mabigyan niyo ng tulong yung nanay ko. Nabalian kasi siya sa hips, nadulas siya. Kailangan po ng operation kasi life-threatening po kasi yung status niya ngayon. So puntahan ko po yung nanay ko dito po sa ospital. Dito po ako ngayon sa LPH. Sana po may makatulong Ma'am Ivana, Kuya Boy Tapang, kahit lang po sa nanay ko na lang. Salamat po. Puntahan po natin si nanay. Hello po sa aking mga subscribers, followers po sa Facebook tsaka sa TikTok. Humihingi po ako ng tulong kasi yung nanay ko nabalian po yung ano niya, yung hips niya. So kailangan po niya ng operation kasi life-threatening po yung ano niya, injury. So yan po yung nanay ko. Sana may makatulong kahit ilang amount lang po para ano, operahan po si nanay. Sana matulungan niyo ko guys. Ito po yung nanay ko. Nabalian po siya ng hips or balakang, so kailangan po ng operation para masave po yung buhay ng nanay ko.